Yun mga katropa, nagpo-full wave kami rito. Tsaka itong isang smash din, full wave. Pareha silang full wave na ginagawa namin. Tapos yun yung reader pala, overall wiring. Nabili ni boss ng second hand, pero yung wiring niya gutay-gutay na, kaya papalitan niya ng bagong harness. Tapos dito naman mayroong Click one two five. At ang problema kasi ng motor niya, nagdudugso-dugso, yung parang palyado. Sir, no, pag ano mo sir, pag nire-revolution mo, gumaganon-ganon.
Opo, parang gumagano.
Tapos pinapalitan mo na ng ano, filter baka sakali.
Ng filter.
O tama naman yung ginawa nila kasi minsan filter yung problema niya.
Oo.
Tapos ganun pa rin.
Ganun pa rin.
Tsaka hindi maitakbo ng maayos, ano.
Hindi.
So dinala ni boss dito mga katropa kasi gusto niyo ipa-check kung ano ba talaga yung problema gawa nung nagpalit na ng filter. Minsan kasi filter lang mga katropa, pag palyado, yung mga F I na motor, kahit hindi Honda Click, mapa-Yamaha, mapa-Honda, kapag palyado, minsan barado yung filter or kulang dun sa pressure ng kanyang gas pump, kaya nagkakaroon ng palyado. Pero kung na-check nyo naman yung pressure ng gas pump, magpapalit kayo ng filter nyo, barado din yon.
Mga katropa, papalo naman ang ating Facebook page, Jad Allen Motorcycle Electrical Shop, Lingayen. Kung gusto nyo namang magpagawa sa akin ng personal sa pagwawiring, isearch nyo sa inyong Google Map ang Jad Allen Motorcycle Electrical Shop, Lingayen, Pangasinan.
Ngayon, pinatest drive ko kay Gentle. Sabi ni Gentle, kapag full na yung kanyang throttle o malapit ng sumagad, pumapalyado na, gumaganon na yung motor ni boss. Ngayon, meron tayong ginagamit mga katropa ng pang-diagnose. Hindi pa ako nakakabili ng M S T ko, pero this week makakabili ako ng M S T para maging perfect yung magiging servisyo namin sa inyo. Gagamitan muna natin siya ng diagnose through laptop. So, nakakunik na yung ating diagnose. Tapos gagamit tayo ng Auto Shop Remap muna tayo. Open natin. Titignan natin yung kanyang T P S. Ang hinala ko kasi kung sakaling napalitan na yung fuel filter, okay naman yung compression niya or okay naman yung pressure ng fuel pump. Minsan isa pa sa problema yung T P S. So dati tinuruan ko kayo kung paano mag-check ng T P S through ayun, yung ano na yon, yung multitester na yon. Ngayon meron tayong ginagamit na bago na para hindi na mahirapan. So medyo in-upgrade upgrade na rin natin yung ating pag-check ng mga component ng F I. So gamit yung software na ito, set ko lang ito sa T P S, hanapin ko lang yung T P S para makita natin yung graph ng kanyang T P S. Ngayon sa T P S mga katropa, habang nire-revolution mo ito, habang pinipisil mo, dapat yung graph niya pataas ng pataas lang. At never siya dapat bumagsak hanggang sa pinaka sagad ng iyong pagtutrottle, pagpiga ng gas. So kapag bumagsak yan, ang ibig sabihin niyan, Bagsak din yung voltahe ng T P S at mataas yung kanyang kilo ohms o mataas yung ohms, yung resistant niya, mataas kaya bagsak yung voltahe. Kaya namamalyado siya kasi hindi siya nabibigay ng volt signal doon sa ating computer box kung gano'n na ba siya kataas na gasolina yung kanyang ibibigay. So isa rin yun sa palyado. So subukan natin mga katropa, i-check natin kung good pa yung T P S ni boss na hindi pa natin binubuksan. So ito, ito-throttle ko ng konting-konti. Makikita nyo dun sa graph, tataas yan. Yun yung graph niya. Tataas siya, dahan-dahan kong tinothrottle, tataas ng tataas. Dapat yan pataas na ng pataas yan. Ibig sabihin, pataas ng pataas yung kanyang voltaheng binibigay. Hop, yun. Sagad na ako. Ayan, sagad na yung pisil ko sa throttle. Medyo gigil yung aking kamay. <laughs> Sagad na yung pisil ko sa throttle, pero kita nyo, bagsak. So, ibig sabihin, T P S boss ang problema ng motor mo. O, magpapalit tayo ng T P S, pero ano boss, wala tayong makuha ng original. Pansamantagal muna. Okay, okay. So, ayun mga katropa. Yo, isa pa. So, napakadali mga katropa, lalo na pag mayroon kayong shop o mayroon kayong gumagawa kayo, napakadali na mag-invest kayo ng mga ganitong gamit. Mas okay kasi mas accurate yung ating pag-check. Accurate din naman yung ano, yung multitester, accurate din, pero mag-invest na lang tayo sa ganito para medyo may kamahalan nga lang, pero kayang-kaya nyo naman yan. So, isa pa. I-rev ko, nandahan-dahan, kung makikita nyo, yun, bagsak yung kanyang T P S, biglang down. So magpapalit tayo ng T P S dito at susubukan natin ipareduce ulit kung wala na yung kanyang palyado. So yan ang mga katropa yung throttle body ni boss. Tapos nagpalit na tayo ng kanyang T P S. Yung T P S pala niya, original pa to boss ano? Hindi pa nagpapalit. Oh, so first time magpalit ng T P S ni boss. Tapos nakaset na tayo lahat mga katropa na throttle body cleaning na rin natin yan. Sinabay na natin. Subukan natin siyang isusi para ma-check natin yung bagong T P S kung ano yung pinagkaiba niya. Subukan natin sa diagnostic tools natin. Tapos engine data. Set natin yung T P S. So kung kanina, kung pinipisil natin yung gasolina, tataas, tapos pagsagad na yung pisil natin babagsak, subukan natin ngayon pisilin, dahan-dahan. Tignan niyo yung pinagkaiba niya. Bagong T P S na to ha, pero hindi siya original. Replacement siya. Tignan niyo yung graph niya. Sagad sa taas, pero flat na siya. Kasi ibig sabihin na flat, nakasagad ako ng throttle, pero flat siya. Oh. Hindi siya drop. Di ba? So ibig sabihin niyan, good na yung T P S ni boss at malamang good na rin yung kanyang motor. Hindi na ito magpapalyado. Alright. It's alive. Dati pang it's alive. <laughs> It's palyado lang pala, hindi pala it's alive. So pati yung kanyang idle, medyo mababa yung idle niya, one three. Dapat nasa one four, one six, ganun. I-adjust natin yung idle niya. Dapat umano siya ng one six.
Okay, one four.
Ika, L E D.
One five na siya. Oh, one six na.
Hmm.
Tumaas na. Ayun.
Iyon, one five one six mga katropa, good na yan.
Alip-alip na talaga.
Ha?
Alip-alip na.
Alive, alive na. It's alive. Dati pang it's alive. <laughs> It's palyado lang pala. Okay, one four, one five one six, good na yung kanyang ano, yung kanyang idle. So, okay na mga katropa. I-rotate na natin to. At kanina, palyado, Jet. Gentle, palyado kanina. O, i-rotate natin uli para ma-check natin kung good na yung motor ni boss.
So yun lang mga katropa kung paano mag-solve ng ganitong klaseng problema kung sakaling palyado ang inyong motor, namamatay kung sinasagad at humahagok-hagok siya kapag sinasagad mo ang iyong throttle. Possible na mga problema niyan, fuel filter, mababa ang pressure ng ating fuel pump o kaya naman may sira ang ating T P S sensor. Pero common na na-encounter ko ay T P S sensor at fuel filter. So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, marami kayo natutunan, nagagamit nyo sa inyong panghanap buhay o sa inyong pagdi-D I Y. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pagwawiring.